Hello guys! Ito kami, magbibideo na naman, may gagawin. Nanguhuli ng manok tong isa ko. Oh, paano na to? Oh, ayun oh, nanghuli ng manok. Anong gagawin mo dyan? Ha?
Ang bilis, ayaw magpahuli.
Dadalhin mo?
Hindi.
Kala ko dadalhin.
Ikukulong.
Ah.
Mga anong araw tayo panggatong.
Ayan. Mangunguha po kami ng panggatong. Dito yung alaga namin. Ayan, mga pato. Andun na yung mga itik ko. Ayan siya guys. Dito kami sa ano, sagingan. Ayan na. Hindi ko mabaliktad tong ano. Baho.
Arte mo.
It's a prank. Oh, may tubig dito.
Doon tayo.
Daming ano. Ang bango.
Dito tayo.
Uy, ano to? Anak ka ng... Eh.
Arte mo.
Ano to? Ay, kadiri.
Iya.
Saan to?
Dito sa tubig.
Tubig.
Ito nga, ano nga dito? Arte mo?
Ang baho.
Arte mo? Doon nga lang tayo pumunta doon.
Pupunta nga.
Wag na. Dito na lang. Oh, mag-ano ka na ng tubig. Ayan, tubig.
Doon. Doon na.
Jesus Mariosep. Ay, iwan.
May tae, ano, hindi ko alam kung putik o tae ng ano, ng manok or ano man dyan. <laughs> Ano to? Yan siya guys. Oh, ayun.
Tapos na. Tara na.
Balik na tayo dun sa kapitan.
Tara na. Tara na nga eh.
Dito na lang.
Tanggalan mo na ng mga dahon yan. Kukuha nga ng panggatong eh. Hoy.
Yan o, kunin na yung pagkatulong.
So ano daw yun? Swerte. Malay mo, di ba?
Ano yung mga sili, oh. Ang dami.
Yan, yan, sili. Ayan, masarap yan. Maanghang. Sili, ang daming bunga.
Kaya matamis.
Di ba, daming bunga, oh. Maraming bunga yung sili namin.
Hindi yan makakatawid dun.
Sino?
Ikaw. Nakinig din ako.
Sabay madulas, no? Dito kami, guys, sa ano. Ayan.
Ano ba yan?
Manguha kami ng, ano yung tawag?